Delivery. Sa video na mapapanood ninyo, chinek lang ng may-ari ng bahay ang kuha ng ring camera niya para siguraduhin na i-deliver na ang kanyang biniling package. Makikita mo ang delivery man sa video pero bukod doon, may napansin din siyang kakaiba dito. Dahil habang pinapanood niya ang video, may narinig siyang kakaibang tinig na boses babae ang nagsalita malapit sa security camera niya. Ito ang short video. Sa una, mahirap intindihin ang sinasabi nito pero kung papakinggan mo ng paulit-ulit, maririnig mo ang boses ng babae na sinasabing, "Enjoy your dream." Wala nga daw ibang tao ang nasa bahay ng mga oras na yan dahil sila ay nasa trabaho. Kung ganoon, kanino ang boses na rumehistro sa camera niya? Bukod doon, pagkatapos mong marinig ang boses ng babae, may maririnig ka ding bulong ng lalaki, mga salitang hindi maintindihan. Familiar ba sa inyo ang ganitong boses? Ano kaya ang ibig sabihin ng mensaheng nahagip sa camera niya? Ikaw na ang humusga. Funeral Home. Si Marie ay mahilig mag-post ng mga short skits tungkol sa ginagawa niya sa kanyang trabaho. Hindi pangkaraniwan ang napili niyang trabaho dahil siya ay isang receptionist sa isang funeral home. Medyo kakaiba dahil tuwing may matatanggap silang customers, alam mong may haharapin silang patay. Isang beses habang siya ay nasa desk kasama ang alaga nilang pusa, may kakaibang bagay ang nangyari. Makikita mo na bigla na lang bumukas ang pinto sa office nila ng mag-isa. Unfortunately, busy si Marie sa kanyang phone kaya hindi niya nakita ang nangyari. Pero bago pa bumukas ang pinto, naramdaman na ito ng alaga nilang pusa. Napatingin na nga lang ito sa pinto. Fortunately for us, meron pang isang C C T V na naka-install sa labas ng gusali.
Makikita mo dito na walang ibang tao sa labas na maaaring magbukas o magsara ng pinto ng ganun-ganun lang. Dagdag pa niya, hindi magaan ang pinto nila na yon kaya nagtataka na lang din sila kung paano ito gumalaw ng mag-isa matapos nilang reviewin ang C C T V. Sa tingin mo, eto kaya ay gawa ng kaluluwa na napagserbisyuhan na nila? Ikaw na ang magpasya. Disturbance. Isang gabi, napabangon na lang mula sa pagkakahiga ang kapatid ng nagpost ng video. Matutulog na sana siya nung gabi na yon nang bigla na lang siyang makarinig ng mga ingay na nanggagaling sa kusina nila. Pagtayo niya, inihanda niya ang kanyang camera para videohan kung sino ang nag-iingay sa kusina. Ngunit nang buksan niya ang pinto, ito ang nangyari.
What are you doing? Wait.
May maririnig pa siyang ingay bago pa niya buksan ang pinto. At pagbukas nga niya dito, makikita mo ang basong nakapatong sa counter na gumagalaw ng mag-isa. Dinig na dinig mo pa nga ang kalansing nito at ilang mga ingay pagkatapos noon. Dahil sa nakita nga niya ay natakot siya, tinawag niya kung may tao doon. Kinakabahan pa ang nagvi-video na buksan ang ilaw nung una dahil sa pwede niyang makita. Sana nga raw ay daga lang ang nagpagalaw sa baso. Ngunit nang buksan niya ang ilaw, wala naman siyang ibang nakita. Makikita mong bukas ang bintana nila pero wala kang makikitang paggalaw sa mga kurtina dahil wala naman din daw hangin ng mga oras na yon. Matapos nga daw nang nangyari ay nahirapan na siyang matulog. Ano sa tingin mo ang nagpagalaw sa baso na yon? Ito ba ay gawa ng daga, tao o kaluluwang ligaw sa bahay nila? Ikaw, ano ang gagawin mo kung sa'yo mangyari to? The Basement.
Another video of something strange happening. Nakatira sa two hundred year old na farmhouse sa Appalachia ang nagpost ng video na mapapanood ninyo. Isang gabi, umalis ang asawa niya para magtrabaho kaya naiwan siyang mag-isa sa bahay. Sa basement, may mga narinig siyang mga ingay. Nag-record siya para ipakita sa kanyang asawa ang may gawa ng mga ingay na sa tingin niya ay mga daga. Ngunit pagbaba niya sa basement, meron pang isang lumang pinto. Bubuksan niya sana ito para i-check ang loob noon, nang bigla na lang. Habang nakatayo siya sa harapan ng lumang pinto sa basement, bigla na lang umangat ang handle nito. Makikita mo na wala naman siyang kasama noon. Ito ba yung sinasabi niyang ingay na naririnig niya na gawa ng mga daga? But unfortunately sa video na to, wala kang dagang makikita nang gumalaw ang handle. Sa takot nga niya ay napatakbo na lang siya. Because of this, na-curious ang mga nakapanood kung ano ang laman ng pinto sa basement. Kaya gumawa uli siya ng video para ipakita ang nasa likod nito.
All right, y'all. Back in the basement. My husband's not home yet, but I figured we'll get this door open, see what we're working with. Oh, come on. So these are the steps that lead out. I don't know what that is, but if you look, it's been sealed from the inside and the outside. So I don't know. I don't know. I don't know. I don't know.
Bukod sa hagdan at driftwood sa gitna nito, makikita mong sinaraduhan at selyado na ang daan papunta at palabas ng basement. Kung ganoon, sino ang may gawa ng ingay na naririnig niya? More importantly, sino o ano ang may gawa ng pag-angat ng handle ng pinto sa unang video? May multo nga din kaya silang kasama sa farmhouse? Isa lang ang masasabi ko, kawawa naman ang mga daga dahil lagi nilang napagbibintangan kapag may naririnig silang kakaiba sa bahay nila. Living Statue. Ang isa sa mga bisita ng Egyptian Museum sa Cairo ay napanganga na lang sa kanyang nakita na para bang hindi siya makapaniwala sa nasasaksihan niya. Ang statwang tinitignan niya ay ang estatwa ni Kaaper. Ito ay ginawa at hinubog mula sa kahoy apat na libo at limang daang taon na ang nakalipas. Mukha nga daw itong totoong tao at tila ba buhay na buhay ang mga mata nito. Ito ang na-videohan niya.
Oh my God.
Makikita mo na bahagyang gumalaw ang mga mata ng estatwa. Imbes na nakatingin ito sa harap ay para bang may tinitignan ito sa gilid niya. Ito ba ang nakita ng babae na tumingin sa kanya ang estatwa kaya napanganga na lang siya? Hindi nga din makapaniwala ang nagvi-video at napasabi na lang to ng, "Oh my God."
Oh my God.
Ano ang masasabi mo sa video na to? Is the statue really alive? We all know when it comes to Egypt, tombs and pyramids, they will always remain a mystery. The Training. Naghahanda ang mga estudyante mula sa Felix Memorial High School sa Cainta ng kanilang cheer dance moves. Piniperfect nila ang kanilang throw and rhythm para maging polished ang mga galaw nila pagdating ng kompetisyon. Nung gabi na yun, sila ay nagpa-practice sa gym ng kanilang eskwelahan. Nire-record nila ang kanilang practice session para makita nila kung ano pang mga galaw ang dapat ayusin at i-improve pa nila. Bukod sa mga miyembro ng cheer group, may kasama din silang isang bata na nakatingin sa mga bakanteng kwarto sa second floor ng paaralan nila. Ang bata ay bigla na lang napaharap sa kanila. Napasigaw at takot na takot sa kanyang nakita. Ito ang nangyari.
Coach, Bobo siya, wait lang.
Nakita mo ba yon? Tignang mabuti ang gitnang bahagi ng video sa second floor ng gusali. Kusa na lang unti-unting nagsara ang pinto nito. Ito ang nakita ng bata na ikinatakot niya. Bahagya nga silang napahinto sa pagtitraining at kahit sila napatingin din sa gawin ng gusali na yun. However, it's not the only strange thing that occurred that night. Panoorin.
Nawala din siya sa ano.
Oo nga, coach. Wait lang. Okay na yan. Coach, coach, coach,
Palingon-lingon na nga sila sa likod nila. Siguro ay iba na rin ang pakiramdam nila. If you look closely, sa dulong poste ng gym sa kanan, sa itaas nito ay makikita mo ang paglabas ng puting bagay ang bigla na lang lumitaw dito. Kakaiba ang hugis nito at parang may isip na sumisilip sa kanilang ginagawa. Makailang beses din itong lumitaw sa likod ng poste. Sa huli nga ay naging uneasy na ang pakiramdam ng mga miyembro dahil kahit sila mismo nakita nila ang ghostly apparition. Itinuturo pa nga ng iba sa kanila ang nakikita nilang nilabasan ng multo. Dahil nga sa nakita nila ay napahinto na lang sila sa ginagawa nila. Nagbibiroan para itago ang takot na nararamdaman nila. Ang puting aparisyon ba na to ang may kagagawan din ng pagsara ng pinto sa kwarto na nakita ng bata? Ito ba ay kaluluwa na naninirahan sa paaralan nila? Katulad ng dati mga ka-goosebumps. Nasa iyo ang pagpapasya. Ikaw na ang bahalang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumps top stories at gmail dot com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top five. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.